Hindi mo nabila kung ilang love scenes ninyo? Hindi ko na, babe. Ang dami. Ang dami talaga. Sa lahat, sa, lahat, mat sa lahat ng sulok ng bahay, ginawa ninyo? Oo. Wala kayo sa dagat? Meron. Yung huli na. Yung talagang baliw na kami doon sa dagat. Sa gitna ng dagat, ay yung challenging sa akin. Sa gitna mismo ng dagat? Mm -hmm. Nasa boat or sa tubig? Nasa boat kami. Nasa gitna kami ng dagat. Nakaubod kami dalawa as in walang plaster. Pinag... <laughs> talaga. Siyempre, yung, yung camera naman is sobrang taas niya. Yung sobrang layo. Kaya siguro naman hindi makikita. Ewan ko na lang kay Marsha kung makikita yung siya. kanya, ha? Kasi talaga, ginawa <laughs> niya yun, di ba? Pumayag <laughs> siya. Oo, oh, oh, kasi... Wala. Dapat, um... papakiusap ko si Direk Joel kasi sabi sa akin ni Marsha, ano, Julia, hindi ko kaya to. Baka pwede mo ba naman kausapin si Direk Joel. Sabi ko, eh, pa, pa paano? Pati ako hindi ko rin kaya eh. Kasi ako, gagawa rin ako nun. Gagawin ko rin, hindi rin ako magpa-plaster eh. So, parehas tayo ka. <laughs> Kailangan natin tanggapin kasi Direk Joel yan, <laughs> Oo oh, nga, wala kayong choice. Oo, wala kami Oo, choice. Oo, di ba? Baka naman po cinematic yun. Pero sa palagay mo, ah. May makikita sa inyo sa pelikulang ito pag napanood o doon sa mga doon sa mga nanonood. Meron, imposible pa. Talaga. <laughs> meron, meron